Mga Lods, magandang araw sa inyo. So, nung nakaraan pala is nag-post ako about sa mga ginagawa ko sa Korea. Kagaya ng paglalaro sa trampoline, tapos yung pagkain ng dalgona, and yung culture nila yung about sa pop rice, di ba? So, yun mga Lods, habang kinukwento ko yun, di ba, maraming natuwa. Ang isa sa nakapanood is yung pinsan ko, si Ate Yongju. And then, nag-message siya sa akin about doon na sabi niya, very good daw, parang gano'n, na natuwa daw siya, ganyan. So, nag-reply ako, sabi ko, naintindihan mo ba? Did you understand? Alam niya na sinasabi ko about trampoline, yung dalgona, and also yung pop rice, ganyan. Tapos, ang sabi niya sa akin, naalala mo pa ba yung sa harapan ng laruan ng trampoline at ng playground, meron dong arcade, video games. Sa Korea kasi ganun eh. Yung alam mo yung isang store, puro video games lang yun. Kahit nasa labas ng mall, out of nowhere, bigla may video games dun. Ganun. So sabi ko, naalala ko at sabi niya nga daw is madalas ako napapagalitan ng nanay ko dahil sa paglalaro ko ng video games. Totoo yun. At may mga time pa nga na minsan, sasabihin ko sa nanay ko na ubos na yung pera, kumain ako ng tinapay doon, ganyan. Gusto ko pa ng tinapay, hingi ulit ako ng pera. Pero yung nanay ko, hindi natin maloloko yung nanay natin. <laughs> Alam niya siguro yun, tapos hindi niya ako binibigyan. Tapos minsan sinasabi niya pa na, nag-video games ka lang eh. Ganyan. Alam mo yun, parang anak ka niya eh. Halatang halata. Halatang halata siguro yun na kumbaga hindi ako nagsasabi ng totoo and pinanlaro ko lang. So one time, ang ginawa niya, binigyan niya ulit ako ng pera. Eh di tuwang-tuwa ako. Tapos sabi ko pa, bibili na akong tinapay, ganyan, bye-bye, ganyan. Eh di labas ako ng bahay. Pumunta ako sa may arcade, eh di naglalaro na ako. Maya-maya ba naglalaro ko, meron nang pumingot sa akin. <laughs> Tapos pinapagalitan ako, habang pauwi yun. Yun, batang 90s, di ba? Habang pauwi, pinapagalitan ako. Yun nga. Dahil nga sa paglalaro ng video games. Pero eventually, alam niyo mga lods, yung paglalaro ko ng video games na yun, nakatulong din sa nanay ko yun. Kasi yung time na lagi na siyang umaalis para magtrabaho, lagi niya sinasabi na, o sige, iwanan kita ng pera pang video games mo. Di ba pag bata tayo, meron tayong mga gustong bagay, laruan, pagkain, na pag sinabi ng magulang natin, bigla tayong susunod. Parang yun yung ginamit niya na yung video games na. So yun, nangyari sa video games. And then, maalala ko pala mga lods, di ba iniiwan na nga ako minsan sa tito ko na lang. Kasi nga, doon at least may kasama ako yung tito ko, yung mga pinsan ko doon, and yung asawa ng tito ko pagka wala rin yung tito ko. Tapos di ba nagtatanim nga kami doon. So yung nanay ko, minsan, iiwan ako doon after 2 days, 1 day, 2 days, ganyan. Binabalikan niya ako, kukunin, tapos uwi kami ulit ng bahay namin. Minsan 3 days. And then one time, umabot ng mga 5 araw na, isang linggo na, hindi ko na nagugustuhan. Kasi ang tagal na eh. Parang natutuwa na siya na, uy, pwede palang iwan doon. And then one time, umuwi siya, ay pumunta siya doon, dapat susunduin niya na ako. Yun naman talaga lagi eh. Iwan niya ako ron, mawawala siya. Pagbalik, sasama na ulit ako sa kanya pauwi. And then one time, ang gusto niyang gawin, parang pinuntahan lang pala niya ako ron, parang kinamusta lang, then aalis kagad. Galit na galit ako noon, ayoko talaga. So, ang ginawa ng nanay ko, para mapapayag lang, kasi nagwawala ako, umiyak ako, binigyan niya ako ng yung pera, na alam niyo yung pinakamataas na bill, yung kulay dilaw, 500,000 won yata, parang ganun. Basta ganun binigay niya sa akin, yung pinaka ano. Pagbigay niya sa akin, pinunit ko. Nagulat din ako sa sarili ko, pinunit ko. Kasi alam ko nga wala kaming pera eh, di ba? Kumbaga parang hindi naman kasi nagmana ang nanay ko ng mga properties or kung ano mang kayamanan sa magulang niya kasi babae. At that time yata parang ganun pa yung culture at batas nila eh. Tapos medyo nasa bunsong side pa siya, di ba? So ganun, pinunit ko. Nagulat din siya. Tapos ako nakonsensya ako, kinuha ko yung pera, tapos binigay ko sa nanay ko, umiyak ako. Sabi ko, sige, okay lang na umalis ka, dito lang ako. Pero umiiyak ako nun. Gusto kong sumama sa kanya, pero dahil sa ginawa ko, nakonsensya ako. Sabi ko, sige, pwede kang umalis. Ano, dito na lang muna ako. Balikan mo na lang ako pag ano. Tapos yung nanay ko umiyak din nun. Umiyak siya na parang nakukonsensya siya na kailangan na naman niya ako iwan, hindi niya ako sinundo. Na-expected ko susunduin niya na ako. So umalis siya. Tapos kinabukasan wala, parang wala lang yung nangyari. Pero naalala ko yung araw na yun. Na sobrang sorry-sorry ako, guilty-guilty ako sa nanay ko sa ginawa ko. Kasi pinaghirapan niya yung pera, pinunit ko lang. Although gagana pa naman yun, titape lang naman yun. Pero naano ko na nashock siya. So ilang mga lods, sana is medyo natuwa kayo sa konting kwento ko na to. Thank you!